Nay, puntahan mo nga si Lucy at pakisabunutan. Pwisit eh, lumalaban pa. Naabswelto tuloy siya sa kaso ni Vince.
Ha? Anong ibig sabihin nun? Na malaya na si Lucy?
Nakakulong pa rin siya hanggang ngayon dahil may kaso pa rin kami sa kanya. Kaya nga puntahan niyo na at sampalin para naman makaganti ako.
Uy, hindi ko gagawin yun, no? Ano, hindi na naman niya ako tatantanan? Babalik-balikan na naman niya ako, tatanungin niya ako kung anong nangyari, bakit nagkapalit kayo ng kaluluwa? Uy, hindi na, no?
Yan ang hinding-hindi niya pwedeng malaman, Nay. Alam kong gagawin niya ang lahat para makalaya siya. At hindi siya titigil hanggat hindi niya nababawi ang buhay niya. Pati na ang pamilya niya.
Farrah, anak.
Nay, sa akin na sina Darius at Cheska. Pati na ang buhay na to, hindi na niya maaagaw sa akin.
Mahal mo na rin sila, no? Hindi lang si Darius, pati yung anak niya. Alam mo, anak, hindi ko akalain na mangyayari ito sa'yo.
Dahil minahal ako ni na Darius at Cheska. Inalagaan nila ako nung may sakit ako. Pinaramdam nila sa akin kung paano magkaroon ng totoong pamilya. Ito lang naman ang ginusto ko noon para sa amin ni Vince eh. Hindi lang niya binigay. At ngayong nasa akin na ang lahat ng to, hindi ko to bibitiwan ng basta-basta. Handa akong makipagpatayan ulit, wag lang mawala sa akin sina Darius at Cheska.
Lucy?
Mamita?
Sino yung kausap mo? At ano yung sinasabi mo makikipagpatayan ka para kina Darius at Cheska?
Si Joyce, Mamita, ang kausap ko tungkol kay Farrah. Eh, kaya ko nasabi yon.
Talaga? Hindi ako sanay kasi magsalita ka ng ganyan eh. Ang alam ko, mahinahon ka, level-headed, at hindi marunong magbanta. Hindi katulad ng pinsan mong kriminal.
Oh, love. Diyan ka na pala. Mita. May problema ba?
Wala. Nag-uusap lang kami ni Lucy. Nabanggit ko sa kanya na parang nababaguhan ako sa kanya lately. Parang something has changed with her. I don't know what exactly.
I know what it is, Mamita. Ang asawa ko ay stressed these days. Dahil sa lahat ng nangyayari, that's why she's not herself these days. Is that right, love?
Pasensya na kayo, Mamita. Eh, siguro hindi pa ako nakaka-move on sa naging desisyon ng korte, kaya kung ano-ano nasasabi ko at nagagawa.